Can I have one chocolate?
Ano yan?
Hindi ko alam.
Hindi ko.
fifteen na ata yan eh.
<laughs> Five lang?
Five.
Five, right?
One piece.
Nasa ano tayo eh. Sulitin natin.
Ganyan yung itsura niya.
Mm-mm.
Parang ano siya. Chocolate.
Dessert.
Okay na yan, inumin ko na.
Alam mo naman, curious ako sa mga bago eh. Hindi ko nga natikman yung rojak sa Singapore.
Ang hirap kasi mag-food trip sa Singapore.
Mahal kasi.
Grabe. Nalalagnat ako dun eh. Sige.
Sige, sige. Ayan.
Ayan.
Kaso ano yan, mala seven eleven siguro yan.
Oo.
twenty-four hours.
Tapos lalahukan yan ng chocolate. Lalahukan ng chocolate. Sa ilalim.
Balik apam daw, Miles.
Ha?
Balik apam.
Ano nga pa?
Apam, balik.
Ah.
<laughs>
Pala ako may isip tinuturo.
Anong balik?
Hindi ko alam eh.
Return?
Hindi. Siyempre hindi. Iba yan.
Hindi niya kasi balik.
Baka wrap.
Naku-curious ako kung paano ang gagawin ng parang wrap.
Baka wrap.
Tapos talaga yung chocolate.
Siguro, tingnan natin. Wait lang. Bye.
Ano meron? Hindi ka mamilig sa ganyan, mahal. Wala ko nakitang ubas.
Nagbihis pa naman ako.
Ito kasi, bilis ka agad eh.
Ako hindi ako nagbihis. And then, chocolate flavors.
Mainit nga na ito eh. Pero sa bagay, maganda naman yung aircon natin.
Ah, see. Uy, ano na siya ha? For five. Mm-mm. Dessert nga siya. Parang, parang dessert.
Dessert.
Magugus.
Pantanggal nung anghang nung kinain ko, Miles.
Ay, ah.
Apam balik.
Para.
Apam. Ah, balak.
Ah, pambalik.
Mali pa.
<laughs> Mali. Ah, pambalik.
Apam balok.
Balot.
Apambalik. Balok.
Apam balak.
Ah, see.
Pwede.